Malaki ang maitutulong sa kanilang national team ang friendly match ng Turkey at ng Gilas Pilipinas. Sinabi yan ng former NBA star at presidente ng Basketball Federation ng Turkey na si Hedo Turkoglu.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama.
Sa mga hindi nakaabot dito kay Turkoglu, siya ay tinanghal na NBA Most Improved Player noong 2008 at tinulungan ang Orlando Magic noong 2008-2009 NBA season na makapasok sa NBA Finals for the first time since 1995.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Wala nang teka-teka, andito mga repa. Lakas Pinoy PH di na bago sa eksena. Legit mga balita sa sports ito bibida. Yung saya andito lagi, tsak tanggal problema. At di humihingi ng donasyon sa kada live.
Ito yung best season ni Turkoglu sa kanyang buong karera sa NBA matapos mag-average ng 19.5 points per game sa loob ng 82 games.
At sa mga laro ni kayong fans napapahay. Parang unang reaksyon mo nung nag-fade away si Mike. Ako sa'yo, i-share mo, paki-follow na at like. At meron pang paraffle dito mga idol.
Sa kanilang laban mamaya, laban dito sa ating Gilas Pilipinas, hindi makapaglalaro ang kanilang mga NBA players tulad nila Alperen Sengun, Cedi Osman, Furkan Korkmaz, Omer Yurtseven na ayon dito kay Hedo Turkoglu, in-invite nila ang mga players na to.
Di mauubusan ng pag-giveaway si Idol. Agad mo nang hulaan para sa papremyo ikaw ay maunahan. Sa mga ganap ay dapat laging abangan. Sa basketball eh dito ang pinakamasaya. Heto ang bagong kasama natin lumaro.
Unfortunately, hindi available sa kanilang mga friendly games at sa mga qualifying matches bago ang European Championship.
Kaya kung ako sa'yo ay wag na wag kang lalayo. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy PH bida.
Though wala ang mga NBA players ng Turkey, hindi pa rin magiging madali para sa Gilas Pilipinas dahil nung sinilip natin yung lineup ng Turkey, ang lalaki nito.
Mag-alinlangan, halina at sumama. PH na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya.
Ang pinakamaliit lang sa kanila ay 6'3", may dalawang 6'9" at dalawang 7-footer.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy PH na dito ang bibida.
At ngayong araw nakapag-practice na rin ang ating national team sa Besiktas Akatlar Culture and Sports Complex. Diyan po gaganapin yung laban mamaya alauna ng madaling araw Philippine time at susubukan ko pong i-live ang laban na to sa aking Facebook page, Lakas Pinoy PH. Hopefully makakita tayo ng feed para sabay-sabay nating suportahan ang ating Gilas Pilipinas. For more basketball update, please subscribe, like, and follow From the Sideline.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Wala nang teka-teka, andito mga repa. Lakas Pinoy PH di na bago sa eksena. Legit mga balita, sa sports ito bibida. Yung saya andito lagi, tsak tanggal problema. At di humihingi ng donasyon sa kada live. At sa mga laro ni kayong fans napapahay. Parang unang reaksyon mo nung nag-fade away si Mike.